Instant noodles. Sino ba naman ang ayaw ng instant noodles? Unang-una, napakadaling lutuin. Magpwedeng emergency food. Itambak mo lang dyan sa iyong cabinet, grocery cabinet, at pag ikaw ay tinamaan ng gutom, kahit na anong oras, almusal, merienda, madaling araw, tapos samahan mo ng itlog, o kaya kung may sausage ka, di ba ang sarap? Pero ito ang bad news according to the International Watchdog, Food Watchdog, delikado raw ang pagkain ng instant noodles. Meron silang sampler na dalawampung iba't ibang klase ng instant noodles sa buong mundo at tinesting nila ang sodium content. Sodium content. Ito yung parang pampalasa, pampalinamnam. Sodium. O mas kilala sa tut, alam nyo na. Ito ay uh, high level. Ibig sabihin, mataas para sa ordinaryong konsumo ng isang katawan ng tao sa isang araw ang sodium content. Hindi nila maialis to dahil ang noodles ay galing sa harina lamang at wala itong lasa. Kaya kailangan dagdagan nila ng pampalasa, sodium, para ito ay magkaroon ng umami at magkaroon ng chicken beef flavor at bumango at mag- maging malinamnam. Kung hindi, para ka lang kumakain ng gawgaw sa iyong instant noodles. So, pinag Sina ang pagkakaintindi ko sa watchdog na ito, ang sabi nila ay regular consumption. Ibig sabihin eh, araw-araw ka, tatlong beses sang araw kung kumain ka nito. 'Di ba? Yan ang pagkakaintindi ko at hindi naman nila sinasabing itigil mo na kasi meron din namang noodles na hindi naman ganun kataas ang uh, sodium niya. Kasi ang problema kasi yung sodium, pag ito ay nailagay na sa high heat, di ba paano ba natin lulutuin ng mga noodles kundi biglang kumukulong tubig, di ba? High heat.
Nagche-chain react tong mga sodium na to at nagiging parang carcinogenic. Yung carcin-, carcinogens, ito talagang nakaka-cause ng cancer. Mga carcinogens is ba, mga ano yan, mga aftermath ng pagluluto, no? Pag ikaw ay nagluto tapos naging, uh, tutong yung luto mo o nagluluto ka medyo nasunog ng konti, yun yung mga carcino-, carcinogenic materials na yung sinasabi nilang sunog, no? Pag karne, di ba? Sa barbecue, di ba? Sunog na kanto-kanto tapos mas gusto mo pa yun, di ba? Kasi yung mga itim-itim na yun, na sunog na karne, sunog na pagkain, hindi yun nadadigest ng katawan ng tao. Naiipon yun sa, sa bituka, no? Pwede kang magkaroon ng renal infection, rea-, renal, ah, problems, pwedeng mauwi sa cancer, no? Pero syempre, alam mo naman ang tao, ma-, mapagsugal. Ah, kahit na alam nating magkokosto, umi-, nag-iisip pa rin tayo na tsamba-tsamba lang yan, no? Tsamba-tsamba o malakas ako o ganun. Kaya ang sinasabi nila, ah, itong isang paraan, alam ko na to eh. Mas maganda yung ano, yung, ah, kung gusto mong kumain talaga ng noodles, let's say twice a week, no? Kasi minsan nakakasawa din eh, nauumay ka din, di mo naman talaga pwedeng gawin araw-araw eh. Minsan, ang ginagawa, wag mong ibuhos lahat ng sangkap, no? Yung, yung betchin, wag mong ibuhos lahat. Kasi minsan kalahati pa lang pwede na eh. Magkaroon lang ng lasa yung noodles eh. Kalahati pa lang. Tapos kung hindi mo naman matiis na hindi ibuhos lahat, wag mong ubusin yung sabaw. Ganun yung sinasabi nila. Kasi alam ko na yun eh, mahuhugasan yung, mahuhugasan yung noodles eh. Tapos, mapupunta sa sabaw yung sodium, no? Yung, yung, uh, yung betchin, no? So, hindi mo makakain lahat, no? Makakain mo lang talaga yung mismong noodles niya. Wala namang problema dun sa waxy coating. Di ba kasi yung, yung noodles, eh, pinrito yan eh. Tapos nagkaroon ng waxy coating para tumagal ang buhay. Ganun yung ginagawa sa noodles eh. Kaya siya, kaya siya nakapreserve, no? Meron siyang waxy coating na parang fat lang naman yon. Nagre-release siya ng fat parang langis o, o mantika, ganun. Para lang hindi siya mabulok. Tapos, uh, nakaprito, no? Kaya na, na-invento yun, pinrito yun eh. So yun lang, yung betchin niya sobrang taas. Tapos ang suggestion nila, kung gusto mo talagang maging healthy yung noodles mo, lagyan mo ng gulay, no? Lagyan mo ng malunggay, lagyan mo ng yung madaling maluto, yung mga pechay o yung dahon ng sili, para maging ano siya, maging Nutritious. Tapos, eto naman, kung gusto mo, lagyan mo ng squid ball, fish ball, o yung, uh, fish cake. Pero hindi naman natin masabi ang nutritional value nun eh, no? Yung mga fish ball, no? Kasi parang preserved din yun eh. Yun namang iba, lalagyan ng chorizo, slices ng chorizo. So, yung chorizo naman is saturated fat. Pero alam ko naman, di kayo nakikinig, no? Parang takam na takam pa kayo. Gusto nyo kumain ngayon ng noodles. Alam ko na yan. Kung gusto nyo, lagyan nyo ng itlog, no? Habang maluluto na yung noodles, lagyan nyo ng isang itlog. Tapos, wag nyo lutuin ng husto yung itlog, no? Yung, yung ano lang, yung katamtaman lang, no? Yung parang, yung, yung, yung pula, eh, ano pa, hindi pa buo. Parang sabaw pa, di ba? Ang sarap nun. So, yun lang naman ang warning nila. Yung betchin ng instant noodles. Eh ako hanggang ngayon, eh, sabi nga nila bawal sa may high blood dahil, dahil nga artificial and, uh, eh ako, high blood ako pero kumakain ako lagi niyan. Lalo na pag emergency. Kasi minsan ginagawa ko na yung dinner or breakfast. No, nilalagyan ko lang ng malunggay kasi may malunggay naman kami sa bakuran. Tapos one egg. Eh, alam niyo naman yung one egg is packed with nutrition na rin yung isang itlog. Eh. Maraming, minsan nga sa maghapon, almusal ko isang nilagang itlog hanggang hapon na yun, hanggang four P M na yun. Hindi na ako kakain. One egg and coffee lang. I-try nyo eh. Tataka din ako eh, bakit kinakaya ng katawan yung ganun. Yan, hindi naman ako nagugutom, no? Pero try nyo kung gusto nyo ng, kasi maganda raw sabi, healthy rin daw sa katawan nyo, nagfa-fasting ka. Kahit hindi ka nagpapakagutom, ha? Ang fasting hindi yung nagpapakamatay sa gutom, magkaiba yun. Yung fasting parang tinitipid mo lang yung intake ng food, intake ng katawan para magamit niya yung mga reserve fat mo sa katawan. Kasi yung mga bilbil na yan, sa kailan mo gagamitin yan, di ba? Reserve fat yan eh. Nangyari kasi pag sobrang kain mo, kain ka ng kain, hindi na kailangan ng katawan yung energy eh. Gagawin niyang ano yan eh, bilbil. Gagawin niyang bilbil yan. Tapos magagamit mo lang yung bilbil na yan pagka nagutom ka. Halimbawa, umakyat ka ng bundok, naubusan ka ng pagkain, dyan mo magagamit yung bilbil na yan. Kaso, kung wala ka naman balak sa kahit sa panaginip na umakyat ng bundok, eh di yung bilbil na yan, hindi yan magagamit hanggang sa, sa huli, no? Hanggang sa pagtanda mo, hindi mo magagamit yung bilbil na yan, na reserve fat, reserve food. So, mangyayari, magiging useless yan. Buhat-buhat mo lang yung bilbil mo.
Nang walang saysay, no? Usually sabi nga nila yung sa mga plane crash, yung mga nagsusurvive, yung mga mabilbil. Yung mga slim, isang linggo pa lang patay na dahil walang pagkain. Pero yung mga mabilbil, may baon nasa tiyan, di ba? Yun ang gamit ng bilbil, kaya pagka hindi nyo ginamit yan. Tsaka yung taba sa ilalim ng baba. <laughs> O yun, sinasabi lang nila na yung instant noodles eh kainin nyo na in moderation kasi kasi ang instant noodles eh, pinakamura, di ba? Sadly, ah, sadly, pagka naghihirap yung pamilya, no, makikita mo isa, dalawang noodles, no, tapos dadamihan ng sabaw, tapos kanin, yun na, that's it. Araw-araw yun, araw-araw. Maaaring yung mga mayayaman dyan, yung mga silver spoon, no, hindi nyo maintindihan yun. Pero sa, sa, sa mahihirap talagang araw-araw yan. Araw-araw na ginawa ng Diyos. Minsan kakain lang sila isang beses ang araw, noodles pa, na napakaraming sabaw, no? So magkaiba talaga ang buhay ng mayaman sa mahirap, langit at lupa. Kaya yun din ang dahilan kung bakit pag may lumalapit sa kanilang politiko, wala silang magawa. Kailangan nilang to bite the bullet. Kasi para naman guminhawa sila. Umiwas naman sila sa noodles kahit panandalian lang, no? So yan, ah, nabalitaan ko yan pero hindi naman din ako na-alarma kasi nga, yun nga, yung betchin pa rin ang issue. So, easy-easy lang sa instant noodles. Peace.